Regalong bigay po sa akin ng aking bayaw na si Noel Sagun. Binigay po niya ito sa kanyang asawa, yung aking kapatid, upang maibigay naman sa akin. At ang nilalaman nito ay mga barya. Galing po ito ng Saudi Arabia. Gusto ko lang pong ibahagi sa inyo. Isang magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Meron na naman po akong ibabahagi sa inyo. Ito po, bag na maliit na ito, na ibinigay sa akin ng aking kapatid at bigay daw po sa akin ng aking bayaw. Yun po, na si Noel Sagun. Unboxing po tayo para malaman natin kung ano-ano ang mga nilalaman nito. Dahil hindi ko pa ho ito nabubuksan dahil kabigay-bigay pa lang po sa akin ng aking kapatid. Yan. Ang pangalan ng kapatid ko ay si Mario Victorio Sagun. Ating bubuksan para malaman natin kung ano ang mga nilalaman. Ayan. Madali naman po, ayun, may sobre. Madali naman buksan yung bag. Kaya lang ito. Ito. Stapler. Makikita natin kung ano mga nilalaman nito. Galing po ng Saudi ito eh. At dahil nalaman ng aking bayaw na ako'y nagkokolekta ng barya, kaya ipinadala niya ito. Pinabibigay niya ito sa kanyang asawa para sa akin. Ayan, ito plastic nakabuhol. Ayan. Ayan, ako, napakaraming barya. Ayan. Ayan po. Eh, medyo lakihan natin para makita natin mabuti. Ayan. Ayan po, mga barya ng Saudi Arabia. Ayan. Isosorte ko na po para po hindi po masyadong humaba ang ating vlog ngayon. Ay sorte ko na po. Pagkatapos kong maisorte ay muli ko pong ipapakita sa inyo. Napakarami po pala. Yan. Puro 1 real.
Dati, nung ako ang nasa Saudi Arabia, ang riyal nila ay malalaki. Kung tawagin nga ho namin eh, mikul. Malalaki ang mga riyal nila. Tapos walang buong 2 riyal. Yan. Yan, masyadong kwan lang ho. Marami masyado yung ano, riyal. Yan. Bibilangin na ho natin. Yan po, naisorte ko na. Itong tagwa 1 riyal, yan, ay 28 piraso o 28 pieces. Yan, bigay po sa akin. Yung 2 riyal naman, yan po 2 riyal. Ang bilang po niyan ay 9 na piraso. Tapos po yung 50 bago na Saudi Arabia. Ito. 6 na piraso. Bago pong 50 yan. At yung luma, 4 na piraso. 50 halala din po ito. Yung 25 halala, yung bago, 4 na piraso. At yung lumang 25 halala ay 2 piraso. May nasingit po na isang Bahraini dinar. Yan po. O kung tawagin po ito, pills. Bahraini pills. O 100 pills. Kakaiba po yan sa coins na ito. Lalakihan ho natin. Kakaiba po yan sa coins na ito. Yan o, may nakalagay po na 100 pills. Yan. Iba po yan. Kung ito po ang obverse, yan po, magkaiba. Pagdating po sa reverse, magkaiba rin. Yan po. Kasi po ito, Bahrain. Bahraini pills. Ito naman Saudi Riyal. Yan po. Yan po lahat ang ibinigay sa akin ng barya ng aking bayaw. Salamat ng marami sa iyo, bayaw. Shout out sa iyo at sa iyong asawa at pamilya. Yung aking kapatid na kanina nina lang ay naghiwalay kami sa sementeryo. Yung iyong anak ay nasa Baguio, hindi namin nakasama sa sementeryo. Shout out sa iyo, Neil Sagon. Yan po. Mga kapatid ko, kay Cecil, kay Tire, kay Lina, kay Anthony, shout out po sa inyo. At sa kanyang mga anak, si Gudoy, si Goyong, si Tricia, yan, mga anak ng mga kapatid ko.
Binabati ko kayong lahat. Shoutout din kay JC Baksa at saka sa kapatid niyang si Ineng. Yan, shoutout sa iyo. Shoutout po kay Cecil Baksa. Yan po. Yan po si Director. Ang aking pong kapatid ay director sa Pinelco. Yan po. Salamat po sa inyong panonood. At gusto ko lang pong ibahagi ang aking katuwaan sa pagtanggap ko ng mga coins na ito. Yan. Salamat po ng marami sa inyo. Walang tigil at walang sawa po ako nagpapasalamat pagkat nandiyan palagi kayo at nakasubaybay sa aking channel. Salamat po ng marami sa inyong panonood at sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.